Nahuli sa C C T V kung bakit nasira ang aking e-bike. Grabe, kalungkutan talaga. Isang umaga, ako ay nag-e-exercise. Napatingin nga ako dito sa aking aquarium. Grabe yung improvement, malabo pa rin. Ang lakas kasi magpatama ng janitor natin. Kawawa yung kulay green, nahigop na rin. Dito naman tayo sa mga kalapati natin, kaya naman sinisipulan ko sila. Ngayon, panoorin nyo ako kung paano manghuli ng kalapate. Napaka-basic lang, kunwari puno ka. Nahuli ko na nga ito si Bingi, nainggit naman to si Pilay. Agad siya lumapit sa akin, hindi ko naman siya huhulihin. Grabe, kaya pala ako kinakate ay kinakagat na pala ako ng mga langgam. Dahil bahagi ka ng environment, hindi kita pipisain. Dito ko muna ilalagay si Pipe at kukunin ko naman si Bingi. Magkahiwalay nga pala sila ng bahay dahil nagtampo ito si Pipe. Ngayon, pinagsama ko na sila at gumawa na sila ng baby. Nagtampo naman to si Pilay. Mukha kasi hindi siya nabibigyan ng pansin, kaya naman lalayas na siya. Sa paglipas ng ilang oras ay dumating na nga ang aking mekaniko. Ngayong araw kasi ay ipapa-change oil ko to. Lately ko lang nalaman na change oil pala ang mga e-bike. Dahil huli ko na nalaman, kaya naman natuyuan tayo. Grabe, walang pumatak kahit isa. Hayaan mo ready, huling beses na to na mangyayari sa'yo. Kaya naman ay lalagyan na natin ng Yamalube. Habang nagche-change oil kami dito, ito nga ay meron akong napansin. Tingnan natin mga katampi, ayan o, parang may butas. Hindi lang parang, may butas na talaga. Kaya ngayong araw ay lulutasin natin. Umalis na nga yung mekaniko natin kasi hindi din niya alam kung anong nangyari dito.
Alam nyo na mga katampi, nakakapagtaka kasi no. Tingnan nyo naman guys, oh. Ayun oh. Tingnan nyo guys. Walang ano, walang back dito oh. 'Di ba? Wala oh. Pati maano eh. Dapat may ano eh, may ano yun eh, oh. May tawag dito, lubog yan dito dapat eh. Kaso wala eh. Yun oh, may wifi pa yan. <laughs> May wifi. May charot lang. Ito, ito naman sa alam ko to kung anong nangyari dito mga katampi. Pero dito, ayun oh, guys oh. Kita nyo ba? Ayun oh. Di ba? Ang layo.
O diba mga katampi, paano nga ba? Kaya naman napag-isip ako, buti na lang meron ako dito C C T V. Sakto, tara panoorin natin.
So ito mga katampi, titingnan na natin. Papanoorin natin sa C C T V natin mga katampi. Ito na, the moment of truth, kung sino ang salarin.
Ayan guys, panoorin natin. Ay hindi pala tricycle, kala ko tricycle. Ayun, si Spider-Man. Naku po, si Spider-Man nakabike. Naku po, ano ba nangyari sa'yo? Ngayon, di ka mapakali. Ayan, oh, ayan, tumalon. Wala naman sapot. It's a prank! Ayan mga katampi, ako yan mga katampi. Pero parang may nakatusok to. Ano ba yun? <laughs> Ayan mga katampi, mga tumambling pa ako. Ayun mga katampi, pasensya na kayo. April Fools mga katampi.
Ayun ang kwento natin for the this video mga katampi ha. Sana wag, wag kayong magalit ha. Isa prank lang ha, April Fools mga katampi. Tampi story!